So, dito yan, kung gusto niyo magpamassage dun sa mga ano, blind sila, dito kami nagpamassage dito sa Marquee Mall, dito sa Angeles City. So, eto ipapakita ko sa inyo yung place nila. Wait lang. Ayan sa Amazing Hands. So, ito yung pinaka-offer nila. Galing kami dyan, napakasarap. So, Amazing Hands Blind Therapist Massage and Therapy Services. So, ayan, makikita dyan yung kanilang mga offered na services. So, sa mga gusto mag, uh, magpamassage, dito yan sa Marquee Mall. Ayan yung time nila, ten A M to nine P M. Dito sa Amazing Hands. So, katabi siya ng Motor World. Ayan, dito sa Marquee Mall lang yan. So, puntahan nyo sila. Ayan sila, oh. Yung, may, meron silang tiga-guide. Ayan, na uh, normal naman. So, ayan. So, siguro magla-lunch na sila. Ayan yung nag, ano, yung nag, ano sa akin, nag-massage yung lalaki. Tapos yung, yung babae naman yung sa mister ko. Ayan, no. Gina-guide nila. So, blind sila mga guys. So, ara. Tara. So, okay naman. Masarap. Place lang. Adapt sa akin, hindi ko na, ano. Ayan. Sila, ito.
Ng mama.
Person sa pwede magpamassage.
Ubusan.
Hmm. Service offer nila.
Nandun na lang po ng
Hmm. Dito sa, ayan.
Masakit sa sa talampakan.
Hmm.
Half body.
Body thirty minutes.
thirty minutes siya sa'yo.
Ah, tapos si ma'am is upper lang po.
Ah, ano lang ako.
Bali, two ninety po and then one eighty po, four hundred seventy.
Upper lang. four hundred seventy. Ayan. Para makilala nila, no? Sila si... Pwede mo na mention.
Sige po. Ito po si Dayan. Hello, Dayan.
Dayan. Hi po.
Kaway daw, kaway.
Kaway lang po.
Kaway daw.
<laughs> Para at least makilala kayo pagka ano.
Ito po si Kenneth.
Puntahan kayo dito. <laughs> Si?
Kenneth.
Si?
Kenneth po.
Kenneth at si Jaira.
Jaira. Roderick.
Ayan. Kayo po yung ano dito, bale.
Ah, ah, guide po.
Sa kanila, kayong nag-guide.
Apo, nag-assist po.
Mm, okay. Open kayo tuwing
Ah, tuwing ah, ten A M to ah, nine P M.
nine P M ang open kayo.
Apo, pero ang pinakaano po namin, eight po.
eight A M, ah, P M hanggang eight P M.
P M. Apo. Apo.
Tapos, i naka-service sila pagka, ano na, uwi.
Apo, ma'am.
So, ilang years na tong ano?
Apo. Ah, bali ang ano po ma'am sa third floor po talaga. Ah, nagkaroon lang po ng cl- clinic po, nagkaroon na ng clinic.
Mm-mm. Dati, nakikita namin sa mga hallway lang dati, no?
Apo, hallway po sa third floor.
Tapos, nagkaroon kayo ng ano dito.
Apo, dito po sa second floor.
Yung second floor. So, at least, pwede kami bumalik ulit dito.
Apo. Apo.
Pipili ako sa kanila pag <laughs> Whole body next time, ano.
Opo.
Ayan, thank Oo, oo nga eh.
Ah, sa bed po, mas okay po sa bed.
May bed siya, tapos pwedeng nakaupo lang, ano, sa chair, ano, tapos yung oil.
Opo. Sa chair po. Opo. Pero mas okay po yung bed kasi ah, with oil po siya.
Oo nga.
Lavender oil po yung ginagamit po nila.
Yung ginagamit nila.
Opo.
Okay. Maybe next time, babalik ako dito.
Opo.
<laughs> Sa kan eh, malamang isa sa kanila. Ang ano namin.
Opo.
Ayan, thank you.
Thank you po, ma'am.
Bye-bye. Satisfied sa masahe?
Okay naman.
Okay, ano, maganda. Ang sarap yun sa akin, ano, yung masakit talaga yung sa akin. Tapos ano niya, puro lamig daw ako. <laughs> Puro lamig na yung katawan ko, kaya ayun, nagpamassage kami doon, ayun, ayun siya. So, punta kayo dito sa Marquee Mall, Angeles City lang siya. So, masasatisfied talaga. Ang sarap. Ah, yung mga ano nila, yung massage talaga nila, talagang pinipinpoint nila kung saan yung massage. Yung pinagawa ko, bali yung sa head, and then sa leeg, and then sa kamay yung pinagawa ko sa So, ayan, bisitahin nyo sila dito sa Marquee Mall lang. Ayun o. Ah, Amazing Hands. So, i- itanong nyo lang dito pag hindi nyo siya makita. Ang, yung, ang sabihin nyo lang, sa, punta kayo sa, ituro kayo sa menu. Amazing Hands. O, ayan. So, guys, supportahan natin sila. Ang galing nilang magmasahe. Yun lang. Bye. Yun. Malapit siya sa cinema. Ayan, o. Pagka nagpa, magpapamassage kayo. So, yun lang, guys. Dito yan sa Marquee Mall. Pa-massage lang kayo. Try nyo dito.